So ito yung tinurok natin mga ka-farmers, Sustalin LA. So mayroong isa dito mga ka-farmers, hindi kumakain. Ayan, sumusuka. Pasintabi po sa mga kumakain. So tuturukan natin kagad yan mga ka-farmers. Hindi natin dapat papatagalin yan. Tuturukan natin ng Sustalin yan. So ito yung tinurok natin mga ka-farmers, Sustalin LA. Parang Alamycin LA din ito. So ito lang yung tinuturo ko mga ka-farmers pag may nakita tayong mga alaga natin dito na ayaw kumain, lalo pag may sipon. So pag may sipon talaga mga ka-farmers, talagang hindi yan kakain at hindi nila naaamoy yung pagkain. Kaya kailangan maagapan natin kaagad. Mas mahirap kasi mga ka-farmers bago tayo magturok pag yung malala na. So hanggat maaga, dapat naagapan natin. So yan na yung tinurukan natin mga ka-farmers. Bali tinurukan natin ng Sustalin LA at nagsusuka, ayaw kumain. So ibig sabihin may sipon yan. At panay ang bahing. So positive yan, may sipon kaya hindi niya naamoy yung pagkain. So pag ganyan mga ka-farmers, wag natin papatagalin. Kailangan naagapan kaagad yan.
2,000 years later.
Ito na yung update mga ka-farmers sa tinurukan kahapon, yung nagsusuka, ayaw kumain. So ito na siya ngayon mga ka-farmers, kumain na ulit. So ganun ka-effective yung Sustalin mga ka-farmers, lalo sa may mga sipon. Maraming gamot yung Sustalin na yan, pwede rin yan sa nagtatae. Tsaka yung ubo, sipon, lagnat. So marami siyang dala na gamot na yan. So ayan na siya ngayon mga ka-farmers. So bumabawi ng kain at gutom na gutom yan dahil walang kain niya nung hapunan. So ang haba ng fasting niya. Yung huling kain niya, yung tanghalian pa lang. So ganun pa rin yung pakain natin mga ka-farmers, 4 na kilo per serving. So okay mga ka-farmers.